Samantala mga kabrigada, dating Pangulong Duterte abay minaliit lang ang mga banat ni Vice President Sara laban kay Pangulong Marcos. Mula Brigada News F M Davao, Brigada Eman de la Peña. Brigada Eman, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Minaliit lamang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang banta ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sa pahayag ng dating Pangulo, sinabi nito na resulta lamang ng galit ni Vice President Sara kaya nabitawan nito ang banta laban sa mga nabanggit sakaling may mangyari umanong masama sa kanya. Matatandaan nagalit si Vice President Inday sa hindi makatarungang paglilipat kay Attorney Zuleika Lopez sa Women's Correctional dahil sa contempt na ipinataw ng Quadcom na pinalawig kahapon ng sampung araw. Dagdag pa ng dating Pangulo na wala umanong kakayahan ang kanilang pamilya na gawin ang banta na binanggit ni Vice President Inday.
Ako, otro na itong P H D pati. Siyempre, pagka gano'ng, ganong init ng, sino pa naman hindi mag-init ng ulo? Alam mo si Inday. Pero si Inday, siguro, ngayon sabi sa kanya,
Bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, in the heart of changing life. Ito si Brigada Eman de la Peña ng ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.